Maayong hapon mga kalods. Ah, nag-welding na ako mga kauban mga kalods kay para ni sa tangke. Ah, mga kalods. Bira-birahan na nagmayo mga kalods kay aron mahuman na ning mahuman na ning tangke. Tungtunganan sa tangke ni mga lods. So bira na yan sa kuan crane. Katada nagmayo mga kalods. Update lang mo sa akong YouTube channel Genesis. Ah, mga kalods. Ah, berahon na na sa kuan mga kalods sa ining crane. Nanang crane mga kalods. So arsahon na na mga kalods, patindog na. Patindog na mga kalods, ibutang na dito kalods. So diyan na ipatindog mga kalods. Diyan na ipatindog. Ah, mga kalods. Update lang mo sa akong YouTube channel mga kalods. Ah, mga kalods, bira-birahan lang maayo mga kalods kay aron ma human na mga kalods kay suko nang amo mga kalods. Pamahuman pila na kabuan. Aron modagan ng ice plant. Makahimo nag ice. Ah, si Junjun mga kalods oh, mo na helper sa crane mga kalods. Ay crane na mo mga kalods. Patindogon na mga kalods, unya ibutang na diri kalods oh. Ah, Junjun mga kalods. Daghang salamat mga kalods. Nga bye bye. God bless.